Kawawa naman yung aso, napilipit siya sa ano, tanggalin natin. Teka, teka. Ay, baka kagatin ako eh. Sandali lang. Sandali lang. Napilipit siya dun sa duyan ba? Yan oh. Alisin ko muna kasi natatakot ako eh. Sandali lang, Mogs Mogs ha. Sandali lang, sandali lang. Tanggalin natin. Kawawa naman oh. Oh, napilipit siya. Ayun oh, napilipit sa duyan. Tingnan yung nangyari sa ano ko guys, sa kamay ko guys. Ayan oh, kasi inano ko yung aso eh. Pinawalan ko yung aso dun sa ano. Ayan oh, nagka ano ako. Na kambras-kambras niya ako ba? Pinawalan ko kasi siya. Ayun na, nakawala na siya. Na ano nga siya oh, napilipit dito sa ano ba, duyan. Sumabit. Ayun. Buti na lang natanggal na para hindi siya mabitay ba. Ayan yung ano ko oh. Na ano ako oh, pinag kambras-kambras niya oh, sa pinawalan ko yung aso ba. Nawala yung aso. Pinawalan ko kasi siya. Ngayon, nung nakawala na, nagtatatakbo. Parang ang buang yan pag nakawala. Malis na oh. Ito yung ano ng aso sa akin oh. Mga karuwas ng aso oh. Yan oh. Grabe ang ano niya ba oh. Kasi pinawalan ko kasi siya, napulupot siya doon eh. Kaya yan. Oh. Lagyan ko na lang siguro ito ng betadine. Nilagyan ko ng ano, betadine. Ayan, nilagyan ko ng betadine yung inano ng aso sa akin. Ayan oh. Lagyan ko ng betadine. Hapdi eh. Yan. Salamat sa panonood. Ayun na siya oh. Parang buang yan eh pag nakawala. Ayun oh. Mogs Mogs! Ayun siya oh. Dali na, dali! Oh, ayun na oh. Sa aso yan ng kapatid ko. Pinapakain ko kasi kaya malapit sa akin yan. Mogs! Ayan oh. Mogs, Mogs! Mogs, Mogs! Dali! Dali na, dali na! Dali! Ayan oh.